Morning, mga mare, ngayon ay Sunday, 7:30 a.m. Wala pa namang ulan dito sa amin, ambon-ambon pa lang. Pero yung lalawigan ng Rizal ay nasa signal number 3 na. Kaya mag-ingat po tayong lahat, lalo na doon sa mabababa ang lugar. Bandang alas 5 nga ng umaga, mga mare, nagising na nga si Mister. Niyaya niya nga akong pumunta sa palengke, pero sabi ko siya na lang muna kasi nga puyat na puyat ako kasi anong oras na nga rin ako natulog. Gawa ng marami pa kasi akong ini-edit. Tapos ayan, mga mare, namalengke na nga si Mister ng pang-ulam namin. Ayan, meron siyang biniling pechay. Pansahog sa nilaga, mga mare. O kaya ginisang pechay, masarap din yan. Tapos ampalaya. Ayan, mahilig kami magginisang ampalaya. Tapos lalagyan mo lang siya ng itlog. Meron din kangkong, pansahog sa sinigang. Okra, ayan, mahilig kami sa okra, mga mare. Nilaga lang, okay na. Kamatis, sampalok para sa sinigang. Luya, kalabasa, ito repolyo, nagpabili ako sa kanya kasi balak ko sana magsopas kasi alam mo naman, maulan-ulan ngayon. Tapos pipino, siling green, kalamansi, ito pansahog sa sinigang, gabi, sitaw, sibuyas. Mas mura daw yung sibuyas na puti ngayon, mga mare, kaya yan yung binili niya. Tapos bawang, ito dilis, kasi balak namin maggata. Ayan, dilis, tsaka yung labahita. Meron din siyang biniling tokwa. Ito, mainit-init pa yung tokwa, mga mare. Kasi sabi ko sa kanya, dun siya bumili sa magtataho. Masarap kasi yung tokwa sa magtataho, mga mare. Wala pa siyang amoy. Tapos asin. Ayan, naubusan kasi kami ng asin. Pero hindi naman ubos na ubos ha. Meron pa naman. Konti na nga lang. Tapos ito wrapper kasi balak namin maglumpiang toge. Mahilig kami dun, mga mare. Ayan, talong. Favorite namin, talong, prito o nilaga. Tapos ito, masarap din to nilagang saba ng saging. Ito, saging, tapos prutas, ayan, grapes, dalandan. Uso na naman ang dalandan ngayon dahil maraming nagkakaubot sipon, mga mare. At yung rambutan. Mura na pala yung kilo ng grapes ngayon, mga mare. Ito, isang kilo, 130 lang siya. Seedless na yan, mga mare. Bago nga pala ako magkape, mga mare, umiinom muna ako ng maligamgam na tubig. Kasi kapag natutulog daw tayo, 500 to 1 liter yung nababawas sa katawan natin kapag natutulog tayo. Kaya importante talaga yung uminom ka muna ng tubig bago ka magkape. Ito nga pala yung mga isda, mga mare. Ito yung maya-maya, yung belly, atay balunan, galunggong, sapsap yata yung tawag dito, mga mare, yung malalaki. Ito, leeg, isang kilong leeg. Paborito ko yung ano neto, pritong leeg, masarap yan. Tapos pusit, paa ng manok, laman ng baboy pang sinigang, bangus, skinless, langgunisa, pata ng baboy. Saing muna tayo, mga mare, habang nagluluto tayo ng ulam para sabay na silang maluto. Pritong galunggong nga pala yung lulutuin ko ngayon, mga mare, kasi parang nag-crave ako sa prito ngayon, lalo na maulan. Masarap kumain ng prito. Pero yung sabaw masarap din naman siya, pero mas bet ko talaga yung prito ngayon. Tapos magigisa ako ng ampalaya.
Ginisa ko na yung ampalaya mga mare. Lalagyan ko na lang siya ng itlog mamaya. Bali, naluto ko na yung ginisang ampalaya, tapos yung pritong galunggong. Yummy! Kain tayo mga mare! Nauna nang kumain yung dalawa mga mare, nagutom na daw sila. Isda ang ulam. Happy ka? Fish ulam mo?
Opo.
Wow! Very good ah!
At dahil nga maulan ngayon mga mare ay maglalaba ako ngayon dahil dito sa amin ay mahirap ang tubig kaya kapag maulan, laba.
Kakain na rin pala ako mga mare kasi nagutom na talaga ako habang nakasalang pa yung labahan. Ayan, kumain na muna tayo. Hindi ko na maintay si mister eh. Ayan, meron kasing tinatapos si mister na trabaho ngayon. Kaya mamaya pa siya darating mga 12 pa. Ano pala ngayon? 11:30. Ayan, nagutom na ako mga mare. Para meron tayong lakas habang naglalaba. Ayan, kain mga mare. Pritong galunggong, tsaka ampalaya. Ginisang ampalaya. Tapos yung mga bata tapos na rin kumain yan. Tapos yung panganay kong anak tulog pa. Ayan. Kape tayo mga mare. Black coffee pala yung kinakape ko mga mare kasi ayoko na ng ano, 3 in 1. Nagpapalpitate kasi ako kapag 3 in 1 yung kinakape ko. Kaya black coffee na lang talaga palagi. Yung anak kong babae mga mare, paborito niya tong pritong galunggong. Nakatatlong kuha siya ng kanin kanina. Si Brielle din, mabilis din kumain. Kain mga mare, kain. Sarap ng galunggong, te. Ate, masarap ng isda. Di ba ang dami mo nakain? Ngayon lang kumain ng ganyan yung kadami. Nakatatlong sandok ng kanin. Grabe. Gusto mo pala yun eh. Dapat yun lagi ulam mo.
Pagkatapos ko nga kumain mga mare ay binanlawan ko na nga itong mga puting damit, mga uniform nila na ginamit noong last week. Tulad nga ng sinabi ko kanina mga mare ay mahirap po ang tubig dito sa amin, kaya kapag maulan ay sinasamantala na namin na makapaglaba. Ang dami ko ngang labahin ngayon mga mare, natambak na naman kasi siya. Dito nga sa lugar namin ay masaya kami kapag umuulan dahil marami kaming nai-stock na tubig. Pero sana ganyang ulan lang, wag na yung sobrang lakas katulad nung sa ibang lugar. Nakakaawa nga mga mare yung mga nasalanta ng bagyo, lalo na yung pinasok ng tubig, yung mga bahay nila, grabe kawawa naman mga mare. Mabuti na lang dito sa lugar namin ay hindi gaano kalakasan ng ulan noong bagyong Tino. At mataas rin naman kasi itong lugar namin kaya hindi siya basta-basta babahain. Napa-general cleaning na nga rin ako ng CR mga mare na dapat ay magsi-CR lang pero bigla kang mapapakuskos kapag may nakita kang dumi. Dahil marami namang tubig ngayon, hala sige linis. Akala ko nga ay tapos na ako maglaba niyan pero nanghihinayang ako sa tubig, wala na kasing mapaglagyan. Kaya naman tinanggal ko na rin yung mga bedsheet, kumot at punda, pati na rin yung mga tuwalya nang mapalitan na rin. Sakto isang linggo na rin sila. Meron nga pala kaming bagong kumot na napakalalaki. Ganitong kumot nga yung gusto ni mister dahil malaki raw para hindi kami naghihilahan ng kumot. At napakalambot niya mga mare, ang sarap nito ikumot lalo na pag maulan at malamig ang panahon. Pero dahil nga pure siya, ang hirap pigaan mare, ang bigat. Kaya sa dryer ko na lang siya pinaikot-ikot para pigang-piga <laughs> talaga siya. Dahil nga sayang ang tubig, tuwing natatapos talaga ako ng paglalaba ay nagkukuskusan na ako ng mga tsinelas at sapatos namin.
3:46 na ng hapon mga mare, kakatapos ko lang maglaba.
Nagpalit na nga ako ng bagong bedsheet, punda at kumot. Ako lang ba yung parang nare-refresh sa higaan kapag bagong palit yung mga bedsheet at punda? Sarap sa pakiramdam, sarap humiga. Sa wakas nakaupo na rin, ang sakit sa balakang mare. Ramdam na ramdam ko talaga. Magkakape muna kami ng mga bata habang nagpapahinga at magpapainit muna ako ng tubig pampaligo namin. Nasanay na kasi kami na maligamgam yung papaligo namin tubig at mas okay na rin ipaligo yung maligamgam na tubig lalo na kay mister na pagod galing sa trabaho.
Ang batang walang kabusugan. Mayat maya kain, mayat maya gutom. <laughs> 4:15 na ng hapon dito mga mare. Malakas pa rin yung ulan sa amin. San Mateo Rizal area kami mga mare. Mag-ingat tayong lahat mga mare.